Hi, for today's ulam, nagluto ako ng kare-kare. Namiss ko na ang kumain nito. At dahil malayo ang bilihan, ako na lang ang magluluto nito. Ang una nating gagawin ay palambutin ang paa ng baboy. Para mas maging malasa ito, naglagay ako ng bawang, sibuyas, buong paminta, asin, at syempre ang ating tubig na galing sa gripo. Nung malambot na yung paa ng baboy, isinunod ko namang pinakuluan itong ating mga gulay. Wala akong nabili na puso ng saging dahil madalang lang naman sila magtinda sa palengke nito. Kaya okay na okay na itong French beans, pechay, at talong. Carry lang yan, masarap din naman ang kinalabasan nito kahit walang puso ng saging. Instead na pakuluan yung talong, prinito ko ito para mas masarap. Sa kaparehong kawali ay naggisa ako ng sibuyas at bawang. Pagkatapos ay sinunod ko namang inilagay itong ating atsuete powder. Hinalo-halo ko lang for 2 minutes bago ko isinunod na inilagay itong ating glutinous rice flour. Hinalo-halo ko ulit for 2 minutes bago ko binuhos yung sabaw na galing sa pinagpakuluan natin ng paa ng baboy. Naglagay din ako ng Knorr cube bago ko ito haluin. Haluin lang ito hanggang sa wala ka nang makita na buo-buo sa iyong sabaw. Pagkatapos ay sinunod ko namang inilagay itong ating peanut butter. Hinalo-halo ko lang ito for 5 minutes bago ko inilagay yung ating pinakuluan na paa ng baboy. Pagkatapos ko itong haluin, ay hinayaan ko lamang itong mag-simmer for 10 minutes na walang takip. Sabaw pa lang, panalo na. Walang halong etchos, pero parang mas masarap itong niluto ko kesa dun sa kainan kung saan ako laging kumakain. After 10 minutes, inilagay ko na sa ibabaw yung ating mga gulay. Akalain mo yon, hindi halatang first time ang nagluto nito. Huwag na natin patagalin, iserve na natin ito habang mainit-init pa. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang kapartner nito na bagoong alamang. O siya, kung hindi ka pa naka-follow sa akin, i-follow mo naman ako. Kita-kits ulit tayo next time. Bye!